Sa bawat kaligkuan ay may makakamit na tagumpay. Lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang.
Teresa, ay, eh, sinabi ko na sa iyo, ako na ang gagawa at mag-aayos sa kwartong ito. Trabaho ko to eh. Aling Isabel, kayo na nga ang gumagawa sa lahat ng gawain sa kusina. Kaya ko na po ito. Abay, mapapagod ka. Mabuti ako. Sanay ang aking katawan sa mga gawain bahay. Eh, hala, tama na yan. Ako na bahala dyan. Ay, Aling Isabel.
Mommy, where's the money I'm asking? Did you borrow na? From Aling Tising?
O anak, ito na yung limang daan na hiniram ko kay Aling Tising. Ito na yung gagamitin mo sa paglabas mo kasama ng mga friends mo. Dagdag na naman to sa utang natin. Maawa ka naman, anak. Nagagalit na sa akin si Aling Tising. Ang sabi niya pa, wag ko siyang tawaging Aling Tising. Gusto niya Madam Tising. Dahil mayaman daw siya. Maawa ka naman sa akin, anak. Tama na yung labas mo kasama ng mga friends mo.
Mommy, why only five hundred? This is not enough. Mommy naman, kulang ito. Hindi ito kasya, Mommy. Bakit ito lang ang hiniram mo? Hindi na lang ako lalabas kasama ng mga friends ko.